Ang sarap pala pag sobrang peaceful ng buhay mo. Pero magsisimula yan pag natuto ka mawalan ng pake sa mga bagay, sitwasyon, mga tao sa paligid mo na hindi naman nakakatulong sa peace of mind mo. Yung dati apektado ka sa mga masasama o masasakit na salita na sinasabi sa'yo, yung mga negatibong opinion tungkol sa buhay mo, sa itsura mo, sa ugali mo, yung talagang dinidibdib mo, yung talagang malaking impact sa'yo. Pero na-realize ko, bakit ako magpapa-apekto o bakit ko sisirain yung peace of mind ko sa mga taong wala naman ambag sa buhay ko? Simula na natuto akong mawalan ng pake at idistansya ko yung sarili ko sa mga taong negatibo, sa mga taong toxic. Kaya simula nun, sabi ko, bakit ko sasayangin yung energy ko, yung oras ko sa mga taong toxic na hindi naman nakakatulong sa pang-araw-araw ko. Kaya ngayon, mas nagfo-focus ako sa goal ko, sa mga tunay kong kaibigan, sa pamilya ko, at sa mga taong totoong nagmamahal sa akin. Masarap lang sa pakiramdam.